Samantala, nakatanggap ng prestihiyosong award mula sa United States Military Academy ang isang Cagayano dahil sa ipinakita nitong katapangan sa kanyang trabaho. Natanggap ni Major Floren Herrera, Philippine Army, ang 2024 Alexander R. Nininger Award for Valor ng United States Military Academy sa West Point dahil sa katapangan nito noong kasagsagan ng Battle of Marawi taong 2017 kung saan siya ang nagsilbing Executive Officer ng 2nd Scout Ranger Company at 1st Scout Ranger Battalion ng Philippine Army. Si Major Herrera ang nanguna ng pasukin nila ang gusali na naging daan para malapitan ang mga terorista na nagresulta upang mailigtas ang mga sundalong nakulong sa kuta ng mga terorista. Ginawaran din si Major Herrera ng Distinguished Conduct Star Award na siyang pangalawa sa pinakamataas na military honor para sa mga sundalo at apat na Gold Cross Medals. Si Major Herrera na ngayon ay nagsisilbi bilang Deputy Chief ng South Ranger Capability Development Office, ang siyang kauna-unahang banyaga at foreign national sa buong mundo na ginawaran ng nabanggit na prestihiyosong parangal. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-DTX 500 palagi.